How are you, Mishi? How is your injection? Kasi he! Acha! <laughs> Your injection is 1, 2, and 3. How are you? Ha? Acha, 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 acha. Nikiat ang na-injection na nay. Ha? You don't have fever? Ha? Ha? Nay fever. Super strong? Mishi is strong. Good girl. Acha. Good. Ay, sus. Good job. Good girl. You're a good girl. No? Parang wala siyang lagnat. Pero pinainom ko pa rin siya ng pang ano, pang fever. Ha? Ha? Acha, acha, acha. Ay, nako. Pag ganito yung anak mo after vaccination, hindi magiging kalbaryo yung buhay. <laughs> No, Mishi? Very strong girl. Ay, look. Gukiat. Show your injection. Show your injection, be. Yan. May pula siya kasi nilagyan ko siya ng cream. Uy, gusa. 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 Ah. Mishi. Hi. How are you? She don't have fever, be. Thank goodness. Mishi is very strong. No? You are very strong. Three injection but nahi fever. Oh, very good. Very good. Good girl. Acha. You're a good girl, no? Good job, Mishi. Sus ko, sige, sige, smile.
Hindi siya nagkalagnat. Very strong. Good morning. Good morning. Good morning. Hi.
Hi guys, I'm back. Ay, nasa labas ako kasi natutulog si Mishi. Ayaw kong maistorbo siya kasi 'di ba kaka-vaccine lang niya and gusto kong makapagpahinga siya. So dito na lang natin ituloy yung ating vlog sa labas kasi baka magising ba. And then kumakain pala ako guys ng ladu. Ayan. Ito ay isa sa mga favorite Indian sweets ko. Ang tawag dito is ladu. And then yung shop na gustong gusto ko is yung Hansiwalas. Kasi yung ganitong ladu guys, malapit lang kasi kami sa train kaya naririnig nyo yung horn. So ito kasing ladu ng Hansiwalas, meron siyang dry fruit sa loob kaya gustong gusto ko siya. Yung ibang ladu kasi plain lang siya, walang ano ba, dry fruit sa loob. Pero ito, gustong gusto ko to. So kain tayo. Snack. Ayun yung aking milk nasa loob. So ayun na nga guys, buti na lang talaga is hindi nagkalagnat si Mishi sa vaccine. And naalala ko kasi last time, nilagnat siya ng ilang oras, pero ngayon hindi siya nilagnat. Kaya super happy ako. In fairness naman kay Mishi guys, kapag nag-vaccine siya, sa experience ko na pang-apat niya na vaccine, hindi siya yung alagain or iyak ng iyak. Ano lang siya, very cool and calm. Yun yung gustong-gusto ko kay Mishi guys. Hindi siya yung palaging umiiyak, lagi lang siya nakasmile. <laughs> Kita nyo naman kanina, di ba, laro-laro siya. Tapos smile-smile. So I'm very thankful and blessed to have Mishi in our life. Malamig na dito guys kasi pa-winter na siya. Sa umaga, malamig na yung hangin. Pero pagdating ng tanghali, medyo mainit pa siya. Pero ngayon, hapon na, ano, hindi siya ganun kainit. So that's it. I think that's all for today. And thank you so much for watching. See you in my next video.